Yan, magandang hapon sa ating lahat guys. Biyahe na naman tayo with my kid. So, ba, kasama ang aking bunso. Uh, biyahe tayo kasama si bunso. Ayan. Tara guys, biyahe tayo. Ah, dito tayo ngayon sa subdivision. G S I S subdivision, guys. Ano? Yan na natin dyan. Ito, tuto, tuto ka muna ta. Ano yan?
Ikaw mo.
Ah, clean zone ng uh, helmet.
Helmet.
Ah, clean zone ng helmet. Clean zone ng helmet. And magli panglinis yun guys, panglinis. Pag, na, pag mabaho na yung helmet mo, ah, nakatapos na. Nakabenta na sila yan. Clean zone ng helmet. Dito tayo ngayon guys, sa subdivision ng G S I S dumadaan. Shortcut tayo guys, papunta ng Valenzuela. Mabalin sa mo dyan na ya.
Lawag na dyan.
Baga inopen da. Yan, dito kami dumadaan guys, pa shortcut shortcut kasi doon sa kabila sarado. Ah, sarado. Huwag kang mag-alala. Oh. Ah. Maloob, maloob. Ay, ano yan? Mm. Huwag pag-ibig ko sa'yo'y totoo, ni walang halong biro. Kaya sana'y
Okay.
Ompay, sarado. Yan, dito tayo sa ating pwesto ng longganisa. Kundi ikaw lang giliw. Kaya sana'y paniwala. Di sa ni, di sa ta. Ito sa G S. Ano to? Division, kalimutan ko na subdivision guys. Pasok tayo dyan, oh. Ayan, pasok tayo dito. Subdivision na to. Shortcut, shortcut ang gagawin natin guys para hindi tayo matraffic. Kaya dito tayo papasok. Kasi pag ano, matraffic tayo pag daan tayo sa highway. Kaya Pasok tayo sa mga shortcut-shortcut, di ba? Walang, wala kang makasalubong pag dito ka dumadaan. Pero pag dyan sa highway mismo, nakaw, siyam siya mga abutin. Ang biyahe na two hours sana, ngayon two hours, abutin na siguro ngayon na pag ano, daan sa labas. Abutin kami ng four hours, di ba? Sa traffic. Ayan. Up. one fifty ah. one fifty ka. Pag-ibig ko sa'yo'y totoo, ni walang halong biro. Ito guys yung labasan, o, di ba? Pero pagdating mo na dito, automatic na, tignan nyo sa kabilang lane, traffic. Ayan. Traffic sa kabilang lane, o, di ba? Kita nyo yung kabilang lane na traffic. Ayan. Walang ibang mamahalin kundi ikaw lamang giliw. Ayan, malapit na tayo sa may Talipapa Park. Uh, park na yata ng Talipapa to guys. Talipapa Park na dito. Walang traffic, oh, di ba? Traffic pag may time. Go!
Siksik. Hindi man nagrugyanan na nga dati yun.
Go! Traffic, traffic, oh. <clears throat> Ano ako sa init? Ma Wait. Traffic pag may time. Guys, traffic, traffic. Ah, butas yun. Traffic pag may time. Ayan. Ayan, dito tayo ngayon sa Talipapa. Ayan, submarket to guys ng Talipapa. Di ba? Submarket. Ayan, submarket to guys. Ha? Ganda ko na yan. Ayan, deliver tayo sa pwesto. Ayan. Oo, mainit yung panahon pa rin kahit anong oras na o mag alas alas kwatro, nandyan pa rin yung mahal na araw. Mahal na araw. Yan, pauwi na naman tayo guys. Hapon na naman. Tapos na naman yung ating trabaho sa pagde-deliver at pag-iikot sa pwesto. Ayan. Kanya lang buhay natin araw-araw. Sipag lang araw-araw. Lo, lakas tama. Lakas tama. Ako'y nawawala. Kawawa naman si Uncle ko. Yun. Kawawa naman siya. Uh, nawala ang kanyang pag-iisip dahil sa bawal na gamot. Ayan. Diba guys? Dahil sa bawal na gamot.
Yan. Lapit na tayo. Yan guys, bye-bye na tayo, bye-bye. Bye-bye guys, bye-bye. Lapit na tayo sa bahay. Bye-bye. Tapos na yung ating trabaho ulit. Yan. Maaga na naman bukas. Maaga na naman ang biyahe natin bukas. Yan. Thank you so much guys. Hanggang sa muli. Bye-bye guys. Bye-bye.